Jinkee Pacquiao, mainit ang naging pagtanggap kay Jillian Ward. Eman Pacquiao nakitang suportado rin. Mainit na usap-usapan ngayon sa social media ang naging espesyal na pagtanggap ni Jinkee Pacquiao kay Jillian Ward sa isang pribadong pagtitipon ng pamilya Pacquiao. Sa mga viral na larawan at video, kitang-kita ang pagiging warm, accommodating, at tunay na maasikaso ni Jinkee sa young actress, dahilan para agad itong pag-usapan ng netizens online. Ayon sa mga nakasaksi, napaka-positive ng interaction ng dalawa. Makikita raw kung paano personal na kinausap at tinabihan ni Jinkee si Jillian, na animoy matagal na silang magkakilala. Marami ang nagulat sa pagiging natural ng kanilang usapan at tila walang anumang awkwardness sa pagitan nila. Kasama rin sa naturang okasyon si Eman Pacquiao, nakapansin-pansin din ang pagiging welcoming sa aktres. Ilang clips ang nagpakita ng kanilang pag-uusap at magaan na kulitan, na agad ding naging sentro ng pansin ng publiko. Para sa maraming netizens, mukhang komportable si Jillian sa presensya ng pamilya. Mas lalo pang nag-ingay ang social media nang makita ang ilang candid moments kung saan tila personal pang pinangunahan ni Jinkee ang pag-accommodate kay Jillian, mula sa pag-upo nito, pag-aalok ng pagkain, hanggang sa pakikipagkwentuhan sa kanya sa gilid ng event. Ayon sa mga netizens, bihira raw makita si Jinkee na ganoon kainit ang pagtanggap sa isang young star. Dahil dito, nagsimula na namang mabuo ang sari-saring teorya at espekulasyon mula sa mga fans at observers. May mga nagtanong kung may paparating na project collaboration, habang ang iba naman ay nagbibiro na tila part of the family na raw agad si Jillian dahil sa pagiging close niya sa mga Pacquiao. Sa kabila ng mga haka-haka, nananatiling walang opisyal na pahayag mula sa kampo nina Jinkee o Jillian. Gayunpaman, nananatiling positibo ang tono ng publiko sa trending moment na ito, dahil makikitang genuine at puno ng respeto ang naging interaction ng parehong panig. Sa ngayon, patuloy pa ring ibinabahagi ng netizens ang mga video at larawan mula sa okasyon, at unti-unti itong nagiging isa sa mga pinaka-trending na showbiz highlights online. Habang wala pang bagong update, buo ang interes ng publiko sa kung ano ang maaaring sumunod na development sa naging masayang pagkikita nina Jinkee Pacquiao at Jillian Ward.